Ah, yung mga pinaghirapan mo, babasagin mo lang today. No points, bossing. Unahin natin tong ring. No points. C U eight to, C U eight. No points! Pagang! Wasak, boss! Mababasag, okay lang, di nakakaiyak. <laughs> Anong hindi? Sino may sabi sa'yo? Eh, pinaghirapan ko yung mga item dito. Charot. One down. Plus nine, plus nine, plus nine. Pagang! Bossing! Eh wala eh, ganun talaga. Ito nga, extract ko nga to eh. Extract. Nyek. Enchant low. Asan na yung iba? one six! Uy, nagagi, nag plus eleven. <laughs> Eto, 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 eto. Basagin! Bagag! Warak na warak! Basagin! Bagag! Warak na warak! Meron pa dito, ring. Plus nine. O, plus ten yan, oh. two K points, plus ten. Bagag! Bagag! Another one. Bagag! Wasak, boss! Ito pa isa. Bagag! Diyos ko, ang sarap tignan. Eh, warak na lahat. Oh, meron pa dito. Kala mo makakaligtas kayo? No. Eto na, dito na tayo sa Chaos Accessories. Bagag! Bagag! Wasak! Wasak! Meron pa ba? Ah, ito pa! Yung mga kinukupit, binabasag, oh. Uy, relax. Kupit lahat yan. <laughs> Oh! Nag plus eleven, oh. <laughs> Nag-success. Okay na yan, naka-costume naman yung character natin, so it's all good. Tama lang yan, para wala kukupit sa asawa. <laughs>